Yon, mga master, magandang gabi sa ating lahat, mga master.
Oh, magandang magandang gabi mga master.
Oh, yun, magandang gabi.
Yon, kumusta kayong lahat dyan, mga master? Sana okay lang kayo.
Hmm.
So yun, bali nandito pala kami ngayon sa ano, sa tumoy ng tabon, mga master ba, yung dating pinangilawan namin na maraming tilapia, mga master.
Oh. Yung nakajackpot kami ng tilapia mga master ba?
Mm.
Deliveran namin yung lambay ba?
Mm.
Oh.
Dugay na to kabalik diri, mga pila na kabuan, tuig na no.
Tuig na eh. Pero ka na ba, dugay na tuig na ba pag pagsisi ng mga tilapia ba?
Mga mata <laughs> matagal na sa pag ano, sa pagpamana, pero sila Master Dan panay punta dito, mga master, na pag ano.
Oo. Oh, kasi nagbenta ng blue crabs ba?
Oh, pinda ng blue crabs na, na ano niyo ba yung mga lamok, mga master? Grabe, daming lamok. <laughs> So yan, bali yan yung gagawin namin ngayon, mga master, mamana kami ng tilapia. Tapos pag merong maraming huli, yung camera, mga master, eh ano ko lang kila Master Dan.
Oh. Mm.
Doon ko lang ibibilin, mga master, kasi sila lang yun mag part two ba bukas, mga master, no?
Hmm. Oh, tapos si Lester magsisi daw yan kasi ano ba? Para hindi tugaw.
Pangulam.
Ako mag ano lang, magpana lang, barog-barog ko ba?
Kasi kasi sabi ng may nag-request kasi mga master na gusto nila mag part two daw yung pamilya ni Master Dan, pero sabi ko, sige, mag part two tayo.
Oh.
Imbis na masaya na sana si Master Dan kagabi, <laughs> mga master, eh yung flashlight ko, tandugon nga, mga master.
Oh.
Hindi maano ba, pag hinumol sa tubig, ba sudla naman tayo na siya eh. Lain na.
Sayang mga master, first time ko sana ba. Maganda pala mga master pag may kamera ba.
Nalingaw, naling, <laughs> nalingaw nung taglaki.
Hayag no, hayag.
Mm. Pagbalik ko ng spot ko mga master, parang para ng ano, lighter.
Yon.
Lighter.
Shoutout pala sa inyong lahat dyan, no? Magandang gabi po sa ating lahat, mga master, kay Ninong Lito dyan, kay Nang G.
Oh, shout out.
Oh, shout out. Magandang gabi.
Salamat talaga sa suporta Ninang Ninong Lito, Ninang G. Thank you, thank you talaga.
Oh, maraming salamat ng marami.
Napaka ano, malaking tulong niyo po dito sa amin talaga. Sobra-sobra yung tulong ba. Kay ano din, kay Ma'am Jocelyn Harrison,
Mm.
Oh.
Shout out.
kay sino ba yun? Kuya Eric Atiwina, Kuya Eric Tiwina.
Oh, shout out. Mm.
Sila Kuya Eric Atiwina, kung nanonood man kayo. Shoutout sa inyo. Kay ano din, kay Kuya Carlo, Ate Los, Ate P, kay Kuya Richard, shoutout.
Oh, shout out.
Sino pa ba yun?
Shout out.
Kay Ma'am from Santa Maria, California, Ma'am.
Shout out.
Shout out, ma'am.
Thank you sa blessing.
Kay Idol Jonathan Busio, shout out.
Oh, Idol Jonathan Bosio, Renel Sabido, shoutout.
Shout out.
Sa lahat ng hindi po na shoutout, Ma'am Sir, pasensya muna kayo ha, kasi yung internet namin doon, mga master ba, kasi pawala-wala, mga
Hindi like ka.
Tanaw po sir.
master.
Ha?
Ha?
Tanaw.
Tanaw ito ito lingnan tong din.
Tanaw day.
Hmm.
Ah, ayan, mga master.
Shout out, shout out mo kung kuan na hindi like ka.
Ay.
Hmm. Grabe, daghan naglamok oh.
<laughs>
Klaro kay lamok ba. So ayan, mga master, bababa na kami. Dito lang yung ano, mga master, oh. Dito lang yung spot. Ayan yung spot, mga master, oh, na pag-anuhan namin.
Hindi na yung tubas na ito niyaga. Murag buwan.
Medyo ano kasi, medyo mababaw lang siya, mga master ba. Pero ganito nga, ayan, pag na pag natuwad yung camera, mga master, mapap mapapawong yung spot ko.
Asan ko na sa kuan ni kuya ba? Datay si Butir. Sir.
Oh, ari tagi master.
O, tara.
Oh, sa libot to.
Oh, be. Iba, iba na ng master na yung bag dai.
Masa mo me.
Masam ka?
Saan ko di ko kaigo nagmaglakaw-lakaw ra.
Kasi Master Dan.
Sampod.
Sampod. Oh, di mo kuno siya masam.
Oh, may huli na kaming kuray mga master.
May huli na kaming kuray, nakita namin sa daan, mga master. Ah, kinuha ko na lang kasi hmm, kainin na lang to, mga master.
Kasi masarap yung kainin ba.
Mamaya ba? Grabe lamok eh, manganta mas daunggan.
Ari ta sugo tatay.
Ha, man mulukso ka diha, kahabog ka na.
Di ba?
Nagida la tarong agianan agto gigas kuan.
Aw na hagdan dira day.
Pularata gini mo, oh, samday na.
Na bitaw hagdan dira bitaw. Ngayon lang ako, ngayon lang ako naka kanita.
Yung dala naming pana mga maser. Ano, pusil-pusil.
Pusil-pusil yung dala namin mga master. Sana makahuli. Bang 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 bang.
Ay ay, nawa mga maser oh. Na ano na, napawong na.
Mapawar kay tir. Tir.
Patay.
Mabor kay tir.
Madar ni siya ma.
Saan? Kamang ba kamang.
Sir, pasensya na talaga kayo sa ano, na.
Tara, kunit yo.
Sira na talaga tong flashlight ko mga maser.
Ito magbasa.
Ah, ula.
Ingat tayo mga master yan. I i
Awa lagi ter, lisod na ba ko ter? Pangpawang kam ang kuan. Nainera ta.
Aw, lakaw na la.
Nakargan.
Lakaw, lakaw ra.
Oh, sudah.
Kuan ta tir katong kuan ba?
Hmm. Yung bitong ngayon na panahon kay.
Tong singgil ba?
Kaya ra. Dara, dara maser.
Man.
Dara, dara, dara. Dara.
Lah, tara.
Kilid, kilid, kilid diri no. Kaigo ka mo ana. Hmm, ta.
Ay, wala.
Hatingkoy. Hatingkoy mga maser.
Natiway lang mga master.
<laughs> Hatingkoy.
Ay, nagisi.
Ano, hatingkoy dai.
Taron ta dako ay nakadagkang gid.
Pag gini, tir.
Begini ra ba?
Iso ni mas mas master pa.
Hmm. Awa lister. Gaya pag uning lister eh.
Dapog mas ni la.
Imbis kuan na to.
Grabing.
Ikwintas lang niya maser, kibugat ta kay maser.
Kini?
Oh.
Are mas may kay masam ko be.
Oh, eh oh, sama na later. Okay.
Di mo kadaog sa pana ay nagtira di maigo.
Kasi yung flashlight ko mo eh, sa kung saan mo pa na tara. Kasi yung flashlight ko mga sir, matandog-tandog ba. Hirapan ako mga sir sa kalisod.
Yan mga master, may isa na.
May isa na, hagtang.
Nagisi lang mga master ba?
Sama na lang natin aron.
Lakas ng impact ng pana na ito mga master. Pag isa kani.
Hmm.
Duha na master.
<laughs> Tara, dagan dagan dagan.
Kang koy. Ay, tara.
Yung mana usam sir.
Ano to?
Tara. Tara, tara.
Pokta.
Tara, tara, tara.
Kirig.
Tara, na. Oh, yun mga sir, meron na. <laughs> Eh.
Tara, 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 tara.
Paliw ko ter, be.
Rumpaw man. Tara.
Oh, ter, paliw ko ter. Ayan mga sir, meron na.
Duhag man.
Paramihan namin. Wa sir, idlas.
Las.
Hirapan ako sa kalisuda.
Ayaw pagka magtalikod ko ha.
Tara, tara, tara. Tara. Abtik.
Pagkinir pagkinir ko ba?
Abtik man.
Yung kuray mga sir, panay akyat din.
Na.
Na, saan to? Natag buslot ning kuana, masir paliw ka masir be. Buslot ning kanang kuana, si buta. Buta siguro to mga sir. Ayan mga sir, grabe nag naggitapok. Nagitapok ayun, may huli si Lister. Ay, tara tara sir, labay sir.
Lah, laway, laway kuan.
Tara. Ha?
May baruto.
Tara mesti dira.
Oh, ayan mga sir, oh, meron na naman.
Oh, pangalawa.
May baruto padung diri.
Ang nagbaro to. Ayan mga sir. Ah, matugaw nino.
Gugit.
Mga ano sila mga sir, siguro lalabas yung nag ano ba? Baroto.
Na.
Yan, patungo tayo sa babaan mga sir.
Ha?
Babaan.
Hmm.
Tara, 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 tara. Idlasa po nila eh.
Nasa.
Napakaidlas mga master ng mga tilapia. Pero may nakakahuli-huli naman kami mga master. Nga ilang pang, ilang pang piraso ba? Ah, tara, tara master.
Hmm. Andra, dako.
Tara ni Agi, lubog. Nah, tulina eh. Nah. Tara, tara, tara.
Grabe mga tilapia.
Tara, tara.
Iglasa man.
Tara, tara.
Na.
<laughs> Eh.
Grabe, iglasa.
Ay, lalaki mga master oh.
Hindi ka dako.
Kaya, para master. Ara ko dire para di matugaw.
Na.
Mga master, may dumaan na bangka. Ay bangka, baruto ba? Pero okay lang yan, hindi naman natugaw yung mga tilapia mga master. Pag wala dito, hindi tayo makahuli. Doon tayo sa bunganga ng fishpan mga master.
Oh, umakyat sila doon.
Makaigo, ter? Bali mga master, nahirapan din sila master dan kasi yung ginala naming kanang pana ba, target-target. Ano mga master, oh, dalawa, dalawa pa lang yung huli at tatlo na pala. Kailangan talagang sure.
Na, natugaw pa dyan eh. Tugaw.
Yan master, may tilapia. Kana master. Ayun na. Agoy, wala igo.
Wala ko.
Wa. Tuwa man ito babaw. Masaka.
Ago.
Saka lagi.
Sobra pagka.
Tara dito unahan.
Adra, adra.
Tara. Sa, sa, sa. Ikak, ikak, ikak. Master, nasa ilalim kami ng tulay. Oh.
Grabe di sudah mga sir.
Nara, nara.
Ha?
Nara.
Hmm.
Sana mahuli yan para madagdagan tong huli mga master. Oh. Pastilan.
Hindi siya tumakbo mga masir kasi wala yan pa ah.
<laughs> Lumangoy lang. Ayan, kinakak pa ni Master Dan yung ano. Hindi ako pupunta dyan mga master kasi ano ba? Ma matugaw. Asa naman to?
Andre.
Lakad-lakad tayo dito mga master.
Ay, nawa.
Uy, tara to eh. Nitago ato di master.
Oh, man.
Siya nga eh. Buti pa itak na lang dinala natin.
Sing yung single sana. Kapag itak, oh, oh, itak pwede.
Kani? Saan man eh? Maumunta ni?
Ha?
Dara master.
Ba? Taga?
Nagigda, mo na.
Di eh.
Kau di? Ako di eh.
Go
Mata-mata lang ko mga master. Adara.
Ha?
Ano lagi nagigda tilapia dere?
Ano?
Naigo ang tanan eh. Adara. Naigo na din siya eh.
Apa?
Dara. Dara, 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 dara.
Ay, naigo na gid.
Naigo nagtingkoy. Segunda ila. Daga.
<laughs> Naigo na pala ito mga masir.
Naigo na pala mga master oh.
Ay, oh. Igo na mga masir.
Naigo na. Tamaan na ba?
Sabi yung huli, apat pa.
<laughs> Apat pa, marami nakawala mga sir. Marami kaso nakawala. <laughs>
Lalo sa mga
Tamaan na pala. Diyan tayo sa ano mga sir. Sa may babaan ba?
lubog eh.
Lubog le. Nandito, nang ano kasi yung may may lumabas kasi na baruto mga sir. Nanagat siguro yun sila ba? Ano natin?
Tilapia.
Ha?
Lapit.
Tilapia ni. Di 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 bunog.
Tilapia?
Asa ba?
Tra. Ah, itom.
Oh, tilapia itim mga sir.
Oh.
Sa fishpan yan.
Asa ba?
<laughs> Itim ba na itim?
Na.
Oh.
Kaya ito man naman na.
Ang ang taba mga master, ang taba.
Sa fishpan mo na ito.
Oh, taba. Busog yan.
Ayan, sir. Ah, yun.
Tara, kisi-kisi. Sinikop na lang ni Mister. Yung plano namin mga master, pag wala dito, lilipat kami kila Noy Boy. Pupunta kami doon sa bakbakan mga master ba, doon lang kami mangilaw. Tapos, meron naman maraming tilapia doon. Susuli namin yung pusil-pusil na pana mga master. Tapos papalitan namin ng single para madali na lang ba. Yun yung plano mga master kung hindi pa talaga kami makarami dito. Kasi duda ko mga master, hindi talaga kami makarami dito mga master. Ayan mga master, wala talaga kaming nahuli dito banda. Pastilan. Napakailap ng mga tilapia dito mga master, tapos mabaw lang ba. So bali, yun nga yung sabi ko mga master no, kanina na lilipat lang. <laughs> Lilipat lang kami mga master sa, doon sa bakbakan mga master kila Noy Boy ba.
Oh, palitan namin yung single yung ano, pusil-pusil mga master.
No? Para para makarami para makarami talaga kami ngayong gabi mga master, para may pangulam ba sa kanila Master Dan.
Oh, tapos makaparto kami bukas ba?
Oh, sila lang ni Master Dan magparto mga master ha.
Oh.
Saka kasama yung kanyang pamilya ba kung may time sila mga master, kasi merong nag-request ba na pamilya daw ni Master Dan magpart two.
Mm.
Mga master no?
Lubaw eh.
<laughs> Ha? Ang atong gamit ito ter.
Ha?
Hmm.
Aga. Sabi ni.
Tutong ko na.
Padung din hunas no, di na, di na takabot dito master.
Mo lagi po.
Lipsa mo to dito.
Yang na eh.
Di, lipsa to dito eh.
Lipsa to day.
Babaan tang babaan.
Babaw ra mo to kayo.
Laman ron dito kay tabok.
Parehara parehara kalaw mo.
Lam lagi mak makasama ka dito.
Ta. Ta kay mag-apas dito.
So yun, mama sir, mamaya ulit ha.
Adi na lang tamapit na.
Kita-kits lang tayo. Saban.
Kanay kini, kini na lang.
Ang ang pa. Nalisod eh.
Lami na pusil-pusil lang kontras ko kay.
Ihapit, ihapit lang na eh.
Inag inag single kay
Mamaya ulit mama sir ha.
Oh.
inagpana na mo modol.
Usap-usap muna kami dito. Ah, yan mama sir, nandito na kami sa bakbakan. Direct lang kami dito mama sir no. So sana makarami na kami dito, makahuli ba.
Lumipat kami sa pinakamaraming tilapia mga master.
Hmm. Dito mga sir.
Diri pa minagi ka dun ano?
Ah, dire mo no galimango.
Oh, na bato.
Ano?
Okay.
Asa ang tasog ba sa dire?
Oh.
Wala gani bato nga katong kita niyo.
Sa taas? La man to kayo ter. Kita may tagtamanuso ato no.
Ha?
Oh, ako kayo.
Agay ah.
Duha ka buok.
Hmm.
Malabanos ba hindi na kaya. Kasi mailap.
Ako. Ano ko dito doon ako sa ibabaw mga sir.
Ay pabasa ba? Nakapaw. Uy.
Hmm. Ya, isim dito. Para ko diri agi.
Oh, asa ka kuya naman sir?
Bao. Sa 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 sa.
Ikaw kuya kana guna.
Kana nagsisi di ani.
May guna. Guna guna sisi.
Gisi ko kang tilan nito. Ah.
Asa may guna ni tel?
Kana kuya na.
Kani, may guna.
Hmm, kato ato nagburot to eh, to ah, nagburot.
Oh. Okay, okay.
Bilangan naman na. Ah, kanang sisi ter. Lingkod pagiglaki.
Oh.
Mama sir, napakaliit ng mga tilapia dito.
<laughs> Ina ba nag-utot mga master?
<laughs> Maliit yung mga tilapia mama sir, mga
<laughs>
Sa ni mga native ni.
mga kukura ba, mga native man. Mura mag tilapia sa katong. Wala na talaga yung malalaki.
Pag lugar.
Wagi lugar, isa rin makasawam. Ah, malaki mama sir, umakyat na. Ako.
Tara. Naari sila sa babaw mga master kanang kanang may tubig ba?
Oh, mama sir, ipakita, ipakita dir kita ko. Pakita kita ko. Uh.
Allah, kadako.
<laughs> Eh, umakyat lang.
<laughs> Umakit ra. Na sila.
Mura piro-piro eh, piro-piro.
Nani diri dako.
Laki mama sir. Oh. Nana sa babaan mama sir. Pasok mo sir dan. Ay, sir.
Dito tayo. Yan. Nakahuli mga master. Umakyat na yung tilapia sa ano? Sa ugat ba? Eh, kasi mababaw. Yun lang yung nasaag dito na malaki.
Nagkiso-kiso mga master ba? Nagkiso-kiso siya.
Hmm.
Napalugar ng sibot sir.
Ha?
Sa lugar.
Apa man?
Barli. Sorry.
Aso do?
Barli. Barli.
Puno nagkuha mga master.
Ah, dag daghanam na nagkuha na mo de. Puno naman.
Yan naman. Sa nilang matuwaan.
Dami sir, pana sir.
Hmm. Mga sir, alimango, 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 alimango.
Panain natin, panain.
Ah, panahon mo?
Oh.
Pana ah. Limango mo sir. Hmm, agi wala kaigo. Lah, mawa na mo sir. Sige, para, para dir, para dir.
Pa panatin, panatin.
Limango mo sir.
Hmm, da.
Hmm.
Hmm, da.
Pag ako pumana, surbol yan.
Popho. Popho. Ayan mga sir. Ah.
Oh!
Aw, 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 aw,
Kadako sa
Grabe ang taba
aw.
limango mo sir.
mga master. Ang taba ng limango.
Eh, luno.
Taba oy.
Ha?
Ha?
Luno.
Luno.
Agay.
Sige, luno.
Gagay mga
<laughs> Sige, luno. Uh, nakita ko dito mga sir, nagkamang-kamang.
Grabe tabok oy.
Asa kagluon na sir?
Nanay laundry unan.
Naniluon na.
Eh!
Ah!
Po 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 eh nag kuan be, kamoy dire be.
Tabakalaki.
Ipasok sa sa ano sa sibutir. Kasi pag hindi yan napupuan ng kamoy baka makagat ako niyan ba.
Tabok ka ron.
Tabuka na eh. Kaihi nagalimango mga sir.
Ah, makapalto na kami bukas mga master.
<laughs>
May tilapia tapos may limango ba?
Hmm. Ipish. Hmm.
Tah, kagaak.
Da. Hmm.
Bakak sa tani be. Wa ko kaigo da.
<laughs>
Wa ko kaigo. Sa nagblikos-blikos ni.
Hindi ka na magniwang ng limango mga sir.
Ako nilutoon ro eh.
Di ako na isod sa rip. Iyo yung part to tagma.
No.
Eh, biho de sige kan de.
Ha?
Na niwang tan.
Managtag.
Hmm.
Mane, wang.
Niwang bitaw.
Eh, imong lutoon.
Ayaw, lutoon.
<laughs> Yung luto. Iya ko nang lutoon mga master kasi siya na yung nakaigo ba.
Ukab, oy. Ukab ang bagal mga sir. Ayos, nakahuli ng alimango. Buti lang may alimango nagkamang-kamang mga sir dyan ba. Eh, ay pa, ay mo pa doon magkak mo ha.
Pag may pinag pag may pinaghirapan, may anihin.
<laughs> Yung babaan mga maser ng fish pan, susubukan namin doon banda.
Eh.
Sisirin ba nila. Pero ako dito lang ako mga maser kasi yung flashlight naman ay hindi naman masisid.
Oh.
Kasi magpangpaw nga. Paano na kaya kami mang ilaw nito mga maser sa ano?
Magpampawang pa mga
Basta anong tawa na eh.
order up.
Di di na tira kay na bugong na.
Ding tira bitag mo.
Master.
Mupiswit na.
Master.
Oh.
Order up Shopee.
Order na po tayo ni mga maser. Siyempre nangayo yung gamit natin ba. Nangayo ng bago mga maser. Yan, patungo kami doon sa itaas. Sana makahuli pa tayo.
Parang ba?
Mga maser, bali. Grabe talaga yung suba mga maser. Di na, hindi lang ako nag-video doon sa bungangaan ba kasi nga ganun pa rin, wala namang isda doon mga maser. Tapos napakalubog pa ba. So yung huli lang namin, alimango na isa na maliit.
Grabe. Hmm. Oh, tilapia na
Tapos apat lang na tilapia yan.
May
Pang wala mga tilapia sir. Lah na, pang pang suga.
Tapos meron pang mga ano mga master, mga bat nga biroy. <laughs> Oh, batanginan kay green.
<laughs> Bat biro eh. Hmm.
<laughs>
Ay, pakuha naman sa nilas.
Daghan daghan ko ni.
Wala, baki. Gumawa yung baki eh.
<laughs> Tabugok.
<laughs> Tabugo ka itom. Yeah.
Kuno kabog tilapia.
Mga sudan lang, ay, ay,
Anim.
Eh.
ulam lang siguro yan nila ngayon mga master.
<laughs> Ag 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 konter.
Yeah.
Ang.
Ano man?
Ag kagang gilabay no.
Hmm.
Ang glabay ay.
<laughs> Musak ka.
Musak ka.
Musak ka yung kuray ba.
Aakyat mga master ba, napakahirap.
Ito mga masur, grabe taba pinana ni Lister.
Hmm. Alimango. Okay lang yung
Taba man niyo mo.
Agi.
panain mga master kasi okay, nagilo-ilo.
Ah, niwang.
Gahe na.
Gilo-ilo.
Ah, ah, niwang. Oh, ito.
Gilo-ilo, maganda ter.
<laughs> Grabe taba mga masir.
Kaini, kaini ko to mamaya mga master.
Okay na, okay.
May alimango sana dyan,
Ulam ba?
Diba?
nakita ni Master Dan.
Kainin mo.
Ikaso nga lang mga master, napaka ano ng butas na wala na na, na nakuha master no.
Sabo na oro na.
Wat nakuha na no.
Oh, matagal matagal na hindi nakuha ba?
Ah, nakuha tana.
Oh, nakuha ka isa.
Uh, pero yung butas niya mga master, iba na, paliko na ba?
Oh, iba na yung butas na yung paliko niya dito sa kabila tapos yung kabila ikot na ba?
Kaya oh, kaya ngayon mga master na mahirapan na tayo diyan. Ta, puntahan natin mga master ha.
Oh, tara. Iba.
Mahaba video mga master ba? Para malaman nyo rin mga master.
Alis natin. Butas natin.
Butas na natin. Basta mukha man ulit. Ah, patay naman no.
Ang pakas tugatungan.
<laughs> Diyan mga master ba? Yeah. Duko lang yung camera. Diyan yung bungangaan.
Malaki yung butas mga master.
Hindi lang kami ano diyan mga master kasi wala namang tilapia. Dito mga master, malaki na tong alimango na to.
Ah, ito yung kaji niya mga, yung hukay niya mga master ba?
Hmm.
Ito, grabe puting-puti yung hukay niya mga master.
Oh, ter. Ganahan ka makutkot ani ter.
Tara, loob ito. Awa.
Grabe no. Na.
Grabe yung hinukay niya mga master.
Ito.
Oh.
Tapos yung matira-tirang pagkain, luon tayo ni master ba?
Kaluon eh.
Na dakuas bangag sila eh. Paliko. Paanak man.
Lah, nakubang ako eh.
Paanak ba pag ganun? O si dito lang siguro si Batin.
Dito, si Batin dito.
Dito si Batin. Pero pero nakaatang din to mga master.
Sa susunod na yan mga master. Oh, mali.
Imposible naman na lumiko tong ugat na to kasi pa street ba.
Mm.
So mahirap kasi kailangan mo ng budlong dito para makuha. Ayun mga master.
Tap.
Ilanan sa alimango mga master na nandito sila.
Oh.
Amo na ilang mga tay-tay master gagmay no.
Oh, ito yung apak niya malaki na ba? Tap.
Mo na ilang tay-tay master.
Tapos itong kahoy mga master.
Yung dumi niya ba?
Pag pinutol to, ano to makapaso ba?
Ah, mo na unsay tawag ng kawaya?
Alam pata.
Ah, alipata.
Kalimpata. Makabuta po nino.
Mm.
Hmm.
Ang tagok.
Adi ni makabutay kasuhan mo makapiskat ra.
Makabuta yan.
Sure.
<laughs> Makapiskat.
Sure.
Makapiskat piskat piskat ko ani.
Amo na makangipis kat day.
Oh, pag pag pagtapos ng piskat mga master, kaya pala lumaki yung mata niya mga master. <laughs>
<laughs> Di full charge. Yan yung hinukay ni Master Dan, oh.
Dara suga-suga eh. Ha? Kuha dan suga-suga na.
Masuga?
Ayo, kwato.
Yan yung hinukay ni Master Dan.
Ay apil ah.
Oh, mana yung hinukay Master no? Diyan banda.
Oh, to, tatlong butas.
Yung dati ba? Nakahuli kami dyan.
Suga-suga na na.
Suga, oh, eh.
Oh, may suga-suga. Kwato.
Kuha, kuha dan madlo ko mo ani kuha na ana. Suga mo.
Suga maka ni.
Suga ma ako do anak, pakan ko Eric anak.
<laughs>
Ngano ubog mo nga.
Hmm, nasa tambo.
Oh.
<laughs>
Ito yung tambo. Pinap pinadukot ko mga master ba?
Hmm, pinadokot ni Master Dan.
Nong, pasensya naman nong.
<laughs>
<laughs>
Sanay naman, sanay naman si Kuya Eric sa ganyan.
Nagasuway na.
Oh, kagat ba?
Hmm.
Kasi
Ah, manguha din sa kalimang sa una.
Hmm.
nung bata pa, okay, nung bata no.
Lah, ay, mama sir, napakalaking alimango nito, mama sir. Nadakpan ging master dan.
Dakpan yun.
Dakpan gyud, grabe. Mga kalahating kilo to, mama sir. Ah, kana mama sir. Sus, kadako ani mama sir oy. Awa.
Lah, namaak na.
Tara, agi kadako. <laughs> Kadako.
Pula yung mata mga masir.
Oh, <laughs> puwang matang puwang mata alimango ha.
Suga-suga man.
Sugar, sugar.
Amo na ter pare sa kon ter alimango.
Oh, ugit niya.
Tambok mo na. Eh, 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 eh. Putli na nag kuya moy.
Hindi, gunitig pa, di ba? Kusgana ra ba na?
Na puputulan mama sir. Mm, da.
Ah.
Tsa, naong eh.
<laughs> Mura joker.
Ay!
Mm, da. Awa lagi.
Kuya.
<laughs> Awa lagi.
<laughs>
Da.
Pita eh.
Da.
Ningang.
Sig binubinuang lagi.
Hmm?
Mm, tsa. <laughs> Hapit. Hapit. Tama sir, lalabas na tayo. Babalikan namin ito mama sir kung may time.
Grabe dako. Laki na, malaki na yung mga masir. Grabe yung hukay ba?
Ako'y napaong.
Maila yung may limango mga master kasi maigit. <laughs>
<laughs> May dumi din sila sa butas mga master ba yung alimango. Guya gining lister eh. Guya yung tawana.
Bugoy ang bata niyan mga masir.
Ha? Na, tinatapik ko na lang yung camera mga master ba para ay yung camera, yung flashlight ba para gumana ulit.
Flashlight. Hindi pa kapalong yun. Hindi ta tagdamang ani mga masir.
Oo, uso ra bagdamang ron. Mga master, uso pala yung damang ngayon. Kila master dan meron daw ano, bibili one hundred isa, malaki.
Oh. one hundred isa yung malaki tapos yung good size mga masir, ano fifty lang ba?
Oh. Ah, okay na yun. Makarami tayo mama sir.
Tapos hindi tapos yung lawaon mga masir, yung pula yung lubot ba? Tag ano, tag singko lang.
Hmm.
<laughs>
Wa may wa medyo walang gagamba dito kay Mama Sir Dan, pero doon sa amin sa bukid mama sir, napakarami talaga.
Mm.
Marami doon mama sir.
Hmm, abot Cebu.
<laughs> So yun, mama sir, pagpasensyahan niyo muna tong video na to mama sir. Ah. Ito lang muna yung ma-upload namin. Siguro bukas mama sir, pagtsatsagaan pa namin ni Master Dan na siguro pupunta kami sa ano, Isla Sag.
Oh, buka namin.
Hmm.
Dayo kami doon mama sir, sa Isla Sag. So sana makahuli tayo ng alimango doon na malaki mama sir, no? Subok-subok lang ba? Kami lang dalawa ni Master Dan kasi kami lang.
Oh. <laughs>
<laughs> Ito, ano, ano ka?
Bawingin.
Kami lang dalawa ni Master Dan kasi si Lister papasok na to.
Hmm, pasok bukas mga mga master ba?
Eskwela na tir, di, di ka ma-drop na tir.
Kula ba ko gibingan ko sa akong crush ato ba.
Ito na.
Paluloy na po.
Hmm.
Luoy na magnang. <laughs>
Tan araw yung maestra. Unsa may karason nimo ang eskwela?
Ah, pasensya kay ma'am kay gilantan mi ko.
Hmm. Hilantan na pod niya. Hilantan niya si kakita diri sa vlog. Hilantan.
<laughs>
<laughs> Kita ay. So yan, Mama Sir, bali hanggang dito na lang to Mama Sir, no. Bye bye Mama Sir, maraming maraming salamat sa inyong lahat, no.
Oh, bye-bye mga master.
Bye-bye mga master, bye-bye.
Maraming salamat sa lahat.
Kita-kits tayo sa next vlog Mama Sir, ha. Thank you, thank you.
Oh, hindi muna tayo magparty mga master kasi good size lang huli.
Oh, pangulam lang talaga nila Mama Sir, wag natin pilitin. <laughs> Bye bye Mama Sir, maraming salamat.